Ang karamihan sa mga Pinoy sa Oman sa pagpanaw ng nag-iisang hari ng comedy ng pelikulang Pilipino na si Mang Dolphy. Si Dolphy ang nagsilbi pang napang-alis ng lungkot sa mga OFW dahil sa kanyang masayang programa na sinubaybayan nila sa pamamagitan ng The Filipino Channel o TFC. Yan po ang Balitang Middle East ni Rowen Soldevilla.
Bata pa lamang ay idolo na ni Maricar Contrada si Dolphy, ang nag-iisang hari ng comedy sa Pilipinas.
Nung panahon na po yun, eh, ang TV pa po ay black and white, at on the time na po yun, eh, wala pa po kaming TV. Nangangapit bahay po ako para makinood lang ng TV para mapanood ang John and Marsha.
Simula noon, walang pinalampas ng mga pelikula at TV program ni Dolphy si Maricar kahit na makapag-abroad na siya rito sa Oman. Katulad ni Maricar, naging tagahanga at sinundan din ni Labor Attaché Ernesto Bihis at ilan nating mga kababayan ang mga pelikula at mga TV sitcom na nag-iisang hari ng komedya.
Ako ay isa sa kanyang mga tagahanga dahil ako ay mahilig manood ng mga pelikula niya at yung mga sitcom niya ay hindi nakakalampas sa akin, lalo na noong panahon na ng John and Marsha.
Pacifica Palaypay, and then the series ng John and Marsha.
King comedy siya sa Pilipinas. Siyempre, mamimiss mo ang mga tawanan niya, ang mga kalokohan niya. Marami siyang napaihi na Pilipino.
Kaya naman labis ang kanilang kalungkutan nang mabalitaan nilang pumanaw na si Dolphy o Rodolfo Vera Quizon noong Martes ng gabi.
Nakikiramay po ako sa buong pamilya ni The King Comedy Dolphy. Sa totoo lang po, nalulungkot po ako kasi po talagang idolo ko po siya. Simula pa po nung bata ako.
Nalulungkot ako para sa bansa natin kasi he is a legend.
Namatay si Dolphy noong Martes sanhi ng multiple organ failure pagkatapos ng halos 3 linggo sa Makati Medical Center. Para kay Love at Bihis, malaking kawalan sa industriya ng pelikulang Pilipino ang pagpanaw ni Dolphy.
Malaking kawalan sa industriyang Pilipino si Dolphy.
Kung hindi raw sana na politika si Dolphy, dapat ay naigawad sa kanya ang National Artist Award nung siya ay nabubuhay pa.
Marami ang nagsasabi na sana ay nabigyan siya ng pagkakataon nung buhay pa siya, na siya ay mabigyan ng ganitong award na National Artist.
Gano'n naman talaga ang Pilipino mentality kung kailan patay ng isang tao, saka naaalala kung ano yung nagawa niya.
Bagamat pumanaw na si Dolphy, para sa mga Pinoy dito, habang buhay na nasa alala nila ang nag-iisang hari ng komedya. Nagbabalita sa Middle East, Rowen Soldevilla, Muscat, Oman.